Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ang bidyong ito sa bansang Japan, nakuha naman ng isang babaeng Haponesa na sinubukan pumasok sa loob ng isang haunted na bahay kung saan sinasabing pumasok ang matandang babae. Ito ay dahil gusto niyang pasinungalingan ang mga nagsasabi na haunted ang bahay na ito. Pero hindi niya inaasahan na meron palang mangyayari na talaga namang nakapangingilabot.
これで見えます。うん。特に何もなさそうですね。開けてみます。よっ。うん。特に何も。中見てみたいと思います。人形。綺麗な人形ですね。うん。うん、特に何もないですね。なんで入っちゃいけないんだろう。はい。うん、何もなかったですね。やってます。うん。うわ。何これ。気持ち悪い。やだやだやだやだ。
Bigla na lang nahulog ang tela na nakatakip sa manika at napansin niya na tila may tumutulong dugo sa mga mata ng manika. Dito na siya nakaramdam ng kilabot at nagpa siyang umalis. Pero nang isinara na niya ang pintuan ng kwarto, nakita niya mula sa itaas ng salamin na pintuang ito ang nakapangingilabot na mukha ng tila isang tao na nakatitig sa kanya.
Naniniwala ang ating sender na posibleng haunted ang manikang ito na siyang pinagmumulan di umano ng mga kababalaghan na nangyayari sa loob ng nasabing bahay. At naniniwala din siya na posibleng isang multo ang nakuhanan sa pintuang ito. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang isang ito? May isang babaeng TikTok user na nagngangalang Janet ang kalilipat lang sa isang apartment sa U S at idinodokumento ang kanyang mga ginagawa sa loob ng kanyang bagong tinutuluyan. Pero nitong nakaraan ay nagbahagi siya ng isang kakaibang video na kung saan ay may isang lalaki na nakapasok sa loob ng kanyang apartment.
Can I help you? No, uh, no, I don't, I don't really remember. I don't remember. Please get out of my apartment. Please, please, please get, please, please get out of my apartment. Please get, go out of my apartment. Please get out of my apartment.
Makikita sa video ito ang di umano'y lalaki na bigla na lang nakapasok sa loob ng kanyang apartment. At alam ni Janet na meron itong binabalak na hindi maganda. Kung kaya naman agad na kinuha ni Janet ang kanyang cellphone at lumabas ng apartment. Pero napansin mo ba na bigla na lang bumukas ang pintuang ito, gayong wala namang tao na naroon na posibleng nagbukas nito. Bagamat hindi ito pinagtuunan ng pansin ni Janet, ay marami sa kanyang mga viewers ang nakapansin sa pangyayaring ito. Gayunpaman, ayon kay Janet ay kung ano man ang posibleng nagbukas ng kanyang pintuan, ay nagpapasalamat pa siya dito dahil tinulungan di umano siya nito na makalabas agad ng kanyang apartment. Nagbahagi rin si Janet ng isa pang video para ipakitang hindi madaling mabubuksan ng simpleng hangin lang ang pintuan.
But I didn't take it off just so I can show you this, um, because um, this door is not the easiest to open, and this is why I think it's like a divine thing, or like, I don't know, a ghost, or I don't, ugh. Yeah. Uh, it's kinda, it's not easy. Uh, so it's not like just like the wind pushed it or anything. I think someone actually, or something, I don't.
Matapos ito, ilang araw ang lumipas, ay muling nagbahagi si Janet ng isang kakaibang video. Nakuha naman isang araw habang ipinapakita niya ang kanyang alagang pusa. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti.
Nagumpisang makarinig si Janet ng mga tunog na tila may kung anong kumikilos sa loob ng kanyang apartment. Yun ay kahit mag-isa lamang siya ng mga oras na ito. Pero ang pangamba niya na baka meron ulit nakapasok sa kanyang apartment ay napalitan ng kilabot nang mapansin niya mula sa kamang ito ang mga markang ito ng animoy may kung anong hindi nakikita ang tumapak sa ibabaw ng kama. Ayon kay Janet ay nalooban di umano ang kanyang apartment at nawalan siya ng ilang gamit. At sa tingin ng kanyang mga viewers ay kung ano man ang nagpaparamdam na ito kay Janet ay tila ba nagpapahiwatig ito na hindi na dapat siya magtagal sa apartment na ito. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo na ang bahalang humusga. Ang Italian Ghost Hunters sa sina Paolo at Debbie ng YouTube channel na P I T Paranormal Investigation Team kasama ang kanilang cameraman na si Mateo ay sinubukan mag-imbestiga sa isang historical tunnel sa Italy na itinayo noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdigan na nagsilbing military bunker ng mga sundalong Italiano. Sa paglipas ng maraming panahon ay maraming naniniwala na ang mga tunnel na ito ay haunted at may isang magkasintahan nga ang minsang bumisita dito at may mga nakuha ng kakaiba sa loob nito. Narito ang video at pakinggan mo ito ng mabuti.
Aspetta.
Matapos ang pangyayaring ito ay kinontak nila sina Paolo at Debbie para imbitahan ang mga ito na mag-imbestiga sa loob ng nasabing mga tunnel.
Sappiamo che ci sono delle presenze.
Eh, c'è sempre la sensazione che da dietro...
Eh, diciamo che non è
No. Aria fredda, c'è un ingresso.
Sì, la sento anch'io.
Sì.
Tipo una corrente.
Anch'io la sento la corrente.
Leggera. Hanno spaccato lì, eh.
Qua hanno provato a spaccare di brutto, ragazzi.
Paolo? Qualcuno mi ha toccato il braccio.
Stai scherzando?
No. Aspetta.
Raga.
Qualcuno mi ha toccato il braccio. C'è qualcuno qui? Magari ci sta seguendo. Siamo appena entrati, magari deve capire chi siamo, cosa vogliamo. Sei qui?
Ma hai sentito?
Eh. Io ho sentito come una voce.
Di nuovo.
Bravo. Ma è giù? Se c'è qualche soldato può farsi sentire?
I ragazzi non hanno parlato tanto di soldato, eh? Cos'era?
Oh, ragazzi, un suono metallico, un suono metallico, un suono metallico.
L'hanno detto anche loro!
Cazzo, parliamo piano. Chi ha camminato?
Anche io ho sentito un passo.
Io da qui no.
C'è qualcuno qui.
Raga, ma voi non sentite l'aria gelida anche?
Passi. Passi. Tu, tu, da sopra, eh.
Ma cosa sto fischio?
Cos'è sto fischio?
White noise non è un fischio, è solo il rumore di fondo.
Eh, infatti, no. No, infatti.
Io lo so bene. Il fischio non deve esserci. E poi il segnale deve essere costante perché fa ta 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 ta.
Esatto.
Sembra tipo un messaggio in codice Morse.
Senti che fischi. Cosa, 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 cosa? Di, t'ha toccato di nuovo?
No, raga, l'avete filmato, sicuro. Scusate, mi sono spaventata tantissimo.
T'ha toccato?
No, io ho avuto una bruttissima sensazione adesso.
L'hai sentito?
Cosa?
Come se qualcosa fosse passato da qua.
Raga, ha fatto... Ah, qua, nel mio orecchio, qualcosa e qualcuno di alto. E qualcosa di alto.
Io ho sentito solo uno scossone metallico.
Te lo giuro, te lo giuro.
Nag-umpisa na agad silang makaramdam ng animoy may kakaibang presensya na naroon bukod sa kanilang tatlo. Matapos ito ay sunod-sunod na nilang narinig ang animoy mga tinig at mga tunog sa loob ng tunnel at sa pagpapatuloy nga ng kanilang investigasyon.
Mamma,
Ehi là?
che paura.
Ehi là?
Raga, voce di bambino.
Prova.
L'hai sentita?
L'ho sentita, in pieno.
Maledetti.
È, è incazzato nero.
Sì, odio è la prima parola che ha detto.
È incazzato nero.
Perché c'è la voce di un bambino?
Eh, esatto, perché un bambino? C'è un bambino laggiù? C'è un bambino che cammina?
Io ho una sensazione brutta adesso.
Tipo?
Tipo?
Come se mi stessero seguendo.
Vero? Io anche ce l'avevo prima.
Ho sentito anche dei passi. Aspetta.
Mamma, guarda com'è buio.
Eh, mamma mia, ragazzi. Aspetta che t'aiuto.
C'ho i brividi.
Aiuto. Aiuto.
Continuo a sentire dei passi dietro di me io.
Ma sei un demone? Mm.
Io ho capito una roba.
Io ho capito esatto.
Bravissima.
Anche tu?
Mm.
Un demone con le sembianze di un bambino?
Che fine hanno fatto le persone che hanno fatto questo rituale?
Io li ammazzo.
Bravo!
Aiuto, bravo!
Io li ammazzo.
Bravo!
Io li ammazzo, ha detto. Capito?
Qual è il tuo vero nome? Lo so che non me lo dirai perché sei un demone. Mi dici l'iniziale del tuo nome? A. Fai una cosa. Perché non fai un rumore quando la lettera è giusta? B. C.
Attento.
D. M.
M?
Ha detto M, raga. L'ha detto lui, eh. Cos'era?
Uh, un rumore di là. Cos'era? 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 Raga, cosa?
Visto? Ma te l'hai visto?
Fammi vedere.
Ma te l'hai visto?
Fammi vedere, cosa?
Paolo, Paolo!
Oh.
Paolo, c'è stato qualcosa.
Dove? In fondo al corridoio?
La luce, la luce, la luce della telecamera. Hai filmato qualcosa, Matte?
Sì, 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 ho filmato.
L'hai preso?
L'hai filmato?
Preso.
L'hai preso qualcosa?
Paolo, c'è qualcosa. Vieni via da lì.
È una... Non riesco a spiegarlo. Non riesco a spiegarlo.
Neanch'io.
Cioè, mi trema tutto, non, non lo so. Cioè, ho visto una cosa spaventosa.
Paolo ha filmato qualcosa.
Muli nilang naramdaman na tila may sumusunod sa kanilang likuran. Pero noong una ay wala naman silang nakikitang kahit ano. Pero nang humiling si Debbie sa kung anumang naroon na gumawa ito ng ingay, ay nakarinig nga sila ng isang tunog at nakuhanan ni Mateo mula sa bahaging ito ang isang itim na figura na animoy tumago sa haligi ng tunnel. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ng grupo ay mga patunay na totoong haunted ang tunnel na ito sa Italy. Isa nga kayang multo ang nakuhanan nila sa bahaging ito? Kayo, ano sa palagay niyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Jasmine Naga. At hindi na di mo na niya maalala kung saan niya ito nakuha. Pero ayon sa kanya ay kuha ito ng dalawang ghost hunter taong twenty eleven habang sila ay nasa loob ng isang kagubatan sa Virginia na pinaniniwala ang pinamumugara ng mga multo at entity. At sa video nga ito ay may nakuhanan di umano silang kakaiba.
My name is Mike. This is my friend Sam. Hello. We don't mean any disrespect. We're only here to learn and communicate. This may be your last opportunity to communicate with anyone.
Right when you asked that last question, the camera just died.
Really? Was it charged?
Yeah, it was fully charged. It, I mean, I, I, K two, check K two.
Mula sa bahaging ito ng video, nagulat ang dalawa nang makita nila ang biglang paglitaw ng isang puti at transparent na imahe na may wangis na parang isang tao na mabilis na lumipad o lumutang papalayo. Ayon sa ating sender, naniniwala di umano ang dalawang ghost hunter na ito na posibleng isang multo ang nakuhanan nila nung gabing ito sa gubat. At isa di umano ito sa magpapatunay na totoong haunted ang kagubatang ito. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Jeff Garin. At kuha naman di umano ito sa isang eskwelahan dito sa atin sa Pilipinas kung saan minsan siyang nagtrabaho. Ayon sa kanya ay hindi na bago ang mga pagpaparamdam sa eskwelahang ito at marami ang naniniwala na ito ay haunted. At isang araw nga ay may nakuhanan siyang kakaiba sa bidyong ito.
Kaya nagalaw, wala naman tao dyan. Uy! Wala namang hangin dito. Sarado ang mga bintana. Ikaw ba yung tropa? Sinasara, sinasara bukas mo tong pinto.
Mula sa bidyong ito makikita ang paggalaw ng pintuang ito ng isang kwarto na animoy may kung anong nagpapagalaw dito mula sa loob. Pero nang agad-agad namang sinilip ni Jeff ang loob ng kwarto ay wala namang kahit ano na naroon. Ayon kay Jeff ay wala naman di umanong hangin sa loob ng kwarto at sarado naman di umano ang mga bintana. Kung kaya naman nakapagtataka kung paano gumagalaw ang pintuan ng kwarto. Pero posible nga kaya nakagagawa nito ng isang multo. Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon.
At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!